Kape po tayo mga idol, mga kawaki. Shout out po sa inyong lahat. Saan man kayo panig ng mundo, naway nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas iba't ibang uri ng kapahamakan. Kape po tayo. Mga kawaki, habang pinapanood natin ang bidyong ito, makikita nyo rin dyan sa screen ang inyong mga pangalan na ating sinashout out.
Wikwik, wakwak, wakiwak.
Kain po tayo ng saging. Saging natin, di na nilaga. Saging yan! Yeah! Yan, mga kapitbahay ko na mga lakal, no? Yung ganitong saging, saba din po ito, mga kawaki, ano? At saka masarap siyang kainin kapag ka hindi mo na ilalaga. Kasi yung tamis niya, katamtaman lang, no? Saka makatas siya. Yun. Maraming mga biker na mga dumadaan dito.
Morning, morning.
Morning! Yan, mga kuwan yan sila, mga galing yan sila sa syudad. Yung iba galing doon sa Maynila, Caloocan, Quezon City. Oh, bira!
Morning po.
Morning! Mga mababait sila. Good morning daw, sabi sa akin. Try nyo rin na magkape pagkatapos ang kainin yung saging ay ganito, yung hindi na nilaga. At siguraduhin ko sa inyo, tanggal yung mga kolesterol at lalakas po yung ating immune system. At yung saging kasi, malakas yung potassium, ano, yung mga pamamaga ng ating kasukasuhan at yung ating mga ugat-ugat, ating mga litid ay napapabuti dito, no? Yung kasukasuhan naman natin na namamaga ay nababawasan yung sakit na ating naramdaman, mga kawaki. So ngayong araw, hinahanda ko po yung ating chainsaw kasi magpuputol po tayo ng ipil, ano? Yung ipil kasi natin doon sa bandang baba roon, mga kawaki, ay patumba na, no? So alam naman natin lahat na yung ipil-ipil, yung kahoy na ipil-ipil, yun talaga ay commercial. Yun ay ginagamit na panggatong, panguling. So mamaya-maya lang ng konti ay putulin natin yung ating tanim na ipil-ipil.
At gagamitin natin yung panggatong mga kawaki. Saka para makabuylo yung mga tanim natin doon ng mga halaman kasi nahuhulong siya doon sa halaman eh. Yung lilim niya tumatama sa halaman, kaya yung mga halaman nababansot. Saka yung ipil-ipil kasi kontra sa saging yan. Ang ugat noon medyo siguro hindi maganda sa saging kasi kapag ka mayroon kang tanim na ipil-ipil doon sa mga sagingan mo, yung mga saging unti-unting namamatay mga kawaki. So ngayon, yun nga, ang gagawin ko, puputulin ko para mayroon tayong panggatong. So ayan. Oo nga pala, ito, nagpitas na tayo ng mga saging natin kasi baka mamaya-maya makauwi kami. Pababa kami doon sa aming bahay, doon sa Caloocan, ano. Siyempre, lagyan muna natin ng gasolina itong ating grass cutter. Ay, yung ating chainsaw, mga kawaki. Ayan. Sa isang litro, 5 takip na tuti ang dapat ilalagay dito. Itong gasolina, mayroon na pong halong tuti po ito, no? Hindi pwede sa chainsaw, kaya grass cutter na walang tuti. Yung langis yun, ibig ko sabihin yung tuti. Masisira po yung makina. So, ito, lagyan ko na. Ayan. Yan, tamang-tama lang. Hanggang dito siya, mga kawaki. Pangit naman kung masyadong puno. Kaya kailangan katamtaman lang. Tatapon yung gasolina. Yun. So, ayan. Start natin.
Gagawa tayo ng sangkalan. Itong puno na to, matagal nang natumba ito ng bagyo pa. So tuyo na siya. Pinuputol ko na kasi ito pwede na natin kagad panggatong mga kawaki. So ayan, mga maiksi lang para madali natin sibakin mga kawakiwak ano.
So ayan na, tapos na natin putol to mga kawaki. Lipat na tayo doon sa puno na tutumbahin natin mga kawaki.
A few inches later.
Pabangilid kasi yung lupa mga kawaki, kaya medyo madulas. Ayan. Kahit tagtuyo ngayon, medyo madulas pa rin. Ito na yung puno na titirahin natin. So kung makikita nyo mga kawaki, nakahilay na siya, oh. Kumbaga nakaganyan na, oh. Tignan nyo. Nakahilay na siya. So anytime, matutumba na rin siya mga kawaki, ano. So mas maaga, putulin na natin. Kasi magtatanim po tayo dyan, oh. Kaya kita nyo, sinimulan na namin linisin yan mga kawaki. Para pagdating ng tag-ulan, tatanim na lang tayo mga kawaki. So ito, birahin na natin itong puno na to. Medyo malaki-laki to. Ayan, oh. Ang edad ng puno na to, mga nasa 12 years na ito mga kawaki. Pero siyempre, hindi naman lahat to ipanggatong natin. Ano, siguro, ang ipil kasi, kahit papaano, maganda rin siyang gawing lamisa. So itong pinakadiretso niyang puno, medyo malaki-laki, paiwan natin to para biyak-biyakin natin, gawin natin lamisa o ano man pwede natin pakinabangan. Yun lang mga balubaluktot na yan, yun yung ating gawing kahoy, no? Pangkahoy natin. So ito, tirahin na natin to mga kawaki. Yan, medyo malaki rin eh. Oh.
Bulok na yung kanya mga kawaki. Ito pala niyan, bulok na mga kawaki. Kaya matutumba na rin talaga siya, yan oh. Bulok na pala. Bulok na yung kanyang pinakagitna. So ano mang oras, pwede siya matumba.
Tumulo.
Patong dyan po.
So maraming salamat. Sinamahan niyo ako hanggang dito sa dulo ng ating video. Huwag niyo po sanang kalimutan, paki-like, share at saka subscribe po. At saka yung mga ads natin, kahit isa o kaya dalawa lang, mapanood nyo ng buo, okay na po yun mga kawaki. Para kahit papaano, may mapakinabangan naman na tayo sa ating mga pinaghirapan sa YouTube. No? So ayan.